Ayan guys, <laughs> hindi ako makapasok sa loob. Ay, lumakas na yung ulan. Magsasamsam sana ako ng aking mga sinampay. Kaso umulan na, kaya hindi ako makapasok. Andun pa naman sa loob yung payong. So dito muna ako at mag-video-video muna ako dito guys. Ayan. Umuulan na naman. Umuulan na naman. Mula sa langit ang kagalakan, unti-unting pumapatak ang buhos ng ulan. Ay, kanta muna tayo guys kahit umuulan. Umuulan na naman, mula sa langit ang kagalakan, unti-unting pumapatak ang buhos ng ulan. Sige na Jesus, ibuhos mo ang ulan na dala ng kagalakan ko. Sige na Jesus, ibuhos mo ang ulan na dala ng kalakasan ko. Umuulan na naman. Umuulan. Yan. Sige pa ulan. Ayan. Medyo tumila na. Ay. Kaya maya-maya, papasok na ako guys. Thank you for watching my video. God bless you all guys and keep safe. Bye-bye.